Grabe to, oh. No? Crispy, oh. Grabe, oh. Volkswagen, meron ka na palang ganitong ano? No? Ano, no? Lupit, oh. Alam mo parang ano siya, no? Alam mo yung Honda VTI 2000, model 1999, yan. Para siyang copycat ng ano. Grabe. Oh. Pang Pacboy to, boy. <laughs> Ayo. Oh. Nakakamiss yung Honda Civic VTI 99, no? Kamukhang kamukha siya.
Saan kami dadalhin? Alam ko na darating. Pinag-alayan ng pawis, puyat at oras para liparin. Di pumayag, walang bawi kapag natatalo. Sariling pangarap ko na mismo siyang regalo. Kapalit sa pagtatanim ng respeto, ng tibay maging konkreto, hanggang sa maging kompleto na kasama kong bumiyahe pataas. Tagumpay ay masigaw ng malakas. Sa awit mga damdamin nilabas, hanggang sa maramdaman kahit papano umangat. Halika na't sumama kung saan kami patungo, ng buong loob at puso.
Saan man mapadpad, hindi natitigilan, hindi mapipigilan ninuman. Sa aming paglipad, kasama din ang iwan, tagumpay matitikman nating lahat.
Yun, good morning sa inyo guys. Na-miss ko kayo, no? Mga ka-MFB, kamusta po kayo? No? Ayan ang aking mahal na irog, yan. Nagpe-prepare kami ngayon guys para pick upin yung aming bagong kapamilya, no? So, update ko kayo guys mamaya. Bali, luluto muna ako. Ito, luluto ako ng breakfast para makain yung mga chikiting ko, no? Guys, no, dumating na si paring Arnel. Dito na kami sa labas. Paalis na kami. Mahal yung ano, screen. Ayan. Ayan si paring Arnel, oh. Pakita ko sa inyo. So, ayan si Blue. Ayun nung sasakyan niya, Kia. Ayan, aking mga chikiting. Yan. Nel, kaway Nel. Ayan, bunso. Si Mami.
Ay, doon na lang sa kabila. Jeff, sa likod ka ba, Jeff?
Ganda ng sasakyan niya, oh.
Jeff, sa likod ka ba?
Ayan si Rabnel, oh. Nel. Shout out, shout out sa tropang Cebu.
Shout out mga Bisaya dyan.
Mayong buntag sa inyong tanan. Ayan.
Ayan, ako muna magdadrive para hindi mapagod si Arnel. No? Ayan siya ang aking blue. Ayusin natin yan pag nakuha na yung isa. Ayan ang aking mga chikiting, oh. Pa. Si Arnel. <laughs> Let's go! Bye, bye, bye tayo. Mabait tayo, mabait, mabait. Okay guys, nakikita nyo to. Ito yung bridge ng London, no? <laughs> No, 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 no.
Sa Canada tayo, Papa. Wala tayo sa London.
Nasa Levy tayo ngayon. Ito yung bridge nito.
In 1.5 kilometers. Use the right two lanes to stay to the right.
Yan. So, andito na tayo. So, guys, papakita ko sa inyo mamaya, ha. So, nakalapag na kami rito.
Paglabas ko, sabihin, Papa, alis na tayo.
Ayan, napakaraming sasakyan na nandito, no?
Sabi ko,
Mamaya, checkin natin yan hanggang dun. Marami yan sasakyan. Check natin. Ngayon, pasok muna tayo para ma-check si Malditah. Yan. So, yun guys, nandito na tayo, no? Nandito na yung ating sasakyan. Siya. Yun, no? Ang ganda, no? Diba? Ang ganda, di ba? Oh, pero hindi yan yung sasakyan ko. <laughs> Ito pa, oh. Hanip. Mustang. Di ba? Oh, yan, yan. Pero hindi yan yung sasakyan ko. <laughs> Yan. Ito, yan. Si Outlander. Yan. Yan ang bagong family namin. Ha? So, malinis na siya. Wala na yung... Ayan, excited na yung mga anak ko. Excited na silang makasakay sa bagong kapamilya natin. No? Diba? Gwapo. 2022 Outlander. Ito yung first car na ating nakuha dito sa Canada. Marami pang bagong units dito, no? Toyota Outlander din to. Yes. Ito pa. Ito yung gustong-gusto ni Mrs. talaga. Ito yung first choice talaga namin. Kaso napakamahal na ito talaga. <laughs> Ayan. Yan siya. <laughs> Oo. 333 per week. Hi, ma'am. Ayan. Kamusta, Ma'am Jen?
Kumusta?
Ayan si Ma'am Jenna, no? Ayan, Congestion Lock. Ayan.
Kita niyo na sasakyan niyo?
Yes po. Yes. <laughs> Ayan. Ito, Eclipse Cross. Yan.
Eh, may bago rito. Oh, sedan na Volkswagen. Ang cute, oh. Daming bagong units, madam, ah.
Dami nga, nagdagsaan.
Ang gaganda.
Ganda! Ayun oh. Ilang seater yan, mahal?
Ito, oh. Jeep yan, mahal. Mercedes. Mercedes Jeep.
Ganda nito.
Buksan mo.
Nakalak.
Nakalock? Oh. Yan, may Mustang din dito. Oh.
Yung mga anak mo.
Ayan. Sa pang Mustang, oh. Ayan. Ganda, di ba? Puro Mustang. Ayan, oh. Kukulit nila, di ba? Puro Mustang to, oh. Grabe. BMW. No? Tsaka isang Audi, no? Yan. Itong cute na ito, GTA, oh. Volkswagen. Tsaka Audi. Yeah. So, kausapin mo natin si Jenna.
Tapos car insurance na lang kulang.
Ayan. Pupuntahan natin yung Outlander ngayon. Kasama si Jenna. Tsaka yung aking misis.
Yung summer tire, nakadikit na rin.
Didikit niya yung temporary plate number, no?
Yung summer tire, nandito na rin po siya.
Saan ko siya didikit?
Dito po, ma'am.
I think sa loob.
Dito po, dito sa may second lane.
Yan. Angat mo na, anak. Ah, mahal. Alis ka dyan. Abot mo ba? <laughs> Yan, pag ganun, mahal. Yan. Yan, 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 pag ganyan. Abot mo ba?
Hindi ka abot.
Hindi mo abot. <laughs> Hindi niya raw abot, Jen. <laughs> Hindi niya abot.
Dito kasi yun,
Sasarado yan, maipit kayo.
palit kayo. <laughs>
Okay, okay. Part take 2. So, ayan, ayan, tumawag ng backup. Ayan, ayan, Nel, mas matangkad eh, oh.
Hindi ko abot.
Baliktad, Nel, baliktad. Ayan, tama, tama, tama. Yan. Temporary plate number, no? So, rekta na yan, ma'am. Sa, ano, sa bahay. Yung plate number.
Yung plate number mo, eh, 10 days darating sa bahay niyo.
Sa bahay mismo.
Tapos tanggalin nyo na yan, dikit nyo na yung plate number nyo.
Ayun, ayos.
Ready to drive na! <laughs>
Alright.
Thanks.
Yan, si yung Outlander.
Okay na yan.
20 inches rim. Yeah. Pearl white. No? 2022 Outlander.
Ayan. So, sige na. Testing. Mahal ko, testing. Na-miss mo si ano? Na-miss mo si Fortuner?
Documents na sasakyan nyo. Yung documents na sasakyan nyo.
Ayan.
Insurance na lang kulang.
Ando doon, oo.
Tapos full tank na natin.
Okay na. Ayan, oh. Kaya maganda sasakyan dito. Grabe. Mercedes, oh. Grabe. 44,990 yung presyo niya. Grabe. Mercedes. Ito, lupit, oh. Corvette. Grabe. Kaya nyo yung Corvette, guys. Napakaganda, di ba? Two-seaters lang talaga siya. Price niya is 58,000, no? 58,000. 890. Parang mura ng Corvette, no? Para ka lang bumili ng Civic. <laughs> Ito talaga yung gustong-gusto ng misis, eh, oh. Dodge SRT. Halimaw. Ayun. Tignan pa natin yung ibang sasakyan dito. Dahil mga bago. Ito, ang ganda, oh. Grabe, Mercedes. May BMW rin dito. Ito, lupit. Ganda. Diba? Grabe, oh. Diba? Kaganda. Mustang GT. Sa pang Mustang GT. Grabe. When kaya? <laughs> Ayop. Ganda. Ayan, family cars muna. <laughs> Yan. So, yun guys, no. Nakikita nyo. Ito na yung bagong family namin, no. Makakasama sa aming buhay at sa pang-araw-araw, no. So, yun. Si Mrs., tinetesting niya na yung kanyang sasakyan. May namimiss ka ba?
Ay, Fortuner.
<laughs> Si Fortuner.
Fortuner natin.
Paparehas ba si Fortuner? Hindi, mas malaki mahal.
Hindi, mas maganda to.
Ah, mas maganda? Maganda yan?
Of course!
Gusto mo ba? Ito, papakita natin guys sa loob. Ayan. So, automatic siya. Yung camera niya is 360. So, meron siyang camera dito. Sa unahan. Ayan, meron siyang camera. May camera siya rito. Ayan, camera siya. Kabila ang, yan, camera. So, camera 360 yan. Camera rin dito yan. Ayan, no? May mga camera yan. Ayan, isa sa kinaganda niyan. So, makikita ni Mrs. kapag umatras siya, makikita niya na sa area yung kanyang sasakyan, no? Sa ibabaw. No? Yung kinaganda nito. Tapos dito, may two-way aircon na siya. 7-seater siya. Dito yung mga maliliit ko, no? Ayan. So, excited na sila. Papasyal kami ngayon sa Old Quebec, no? Para naman makapasyal ang aking mga anak. Ayan. So, automatic na rin siya. Yun lang. Ito. Ayan, lagayan siya ng mga inumin. Ayan, kabilaan. Ayan. Eh, hindi siya, ayun ang pangit dito, hindi siya masyadong spacious. Oh, so, pambata lang talaga yung para dito sa likod, no? So, ito na. Okay na. Okay na, ma'am. Okay. Ito na yung ating insurance, no?
Ito yung kwan.
Ma'am Jen, thank you, thank you so much, ah.
You're welcome.
Thank you. Sama ka sa vlog ko, ah. <laughs> Yan. MFV Channel, MFV Channel.
Pakalabas ko.
<laughs> Thank you, ma'am. Thank you.
So, ayan, bali gagasan na yung sasakyan. Andun na siya. Ang daming sasakyan dito, mga bebe.
Ito po ang sasakyan namin. First time ko lang po nakapunta sa malayo.
So, ayan na. Gagasan yung...
Kaya ka marunong mag-drive ko.
Dito, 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 dito. Makita mo yung ano. Tignan nyo guys, no, may sunroof na siyang kasama, no. Ayan. Maganda yan. Oh. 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 Sunroof, oh. Up, teka lang.
Oui, merci. The other side.
Not good, bro.
It's on the other side, but I think I can.
Ah, it's the other side? I thought it was in the left.
Yes. I know the other right side.
Right side, okay, I will.
Yes, perfect. Thank you.
So, nasa right side yung paglalagyan ng gas. <laughs> Kaya bubelta siya. Kasi masyadong maiksi yung ano nila.
All right, perfect. Good. We'll check the.
Maraming pagpipilian, marami po pagpipilian dito na sasakyan, no? Dito sa Gestion Lock, no? So kung may magustuhan lang kayo ay pumunta na kayo dito. Or PM lang kayo kung paano. Yan. Napakadaling ma-approve dito guys. Yan. Ganda, lalo na sa loob, ang gaganda ng sasakyan rito. Ito yung ating nakuha, no? Yan. Next set, ikot mo, punta-punta na ako na, hintayin ko kayo, ha?
Wait mo ko.
Ikot mo, sige.
Wait lang.
Na-miss niya yung Fortuner niya. <laughs> Yan. Bagay na bagay sa kanya yan. Ayun. Tayo natin siya ron. Ito yung ibang sasakyan dito sa Gestion Lock guys, no? Yan. May gusto lang kayo dito, PM nyo lang ako at i-refer natin kayo kay Miss Jen, no?
Napakadaling ma-approve dito guys. Daming sasakyan, no? Dami. So, ayan. Tayo natin si Mrs. The drive test siya. Saan na kaya yon? Ayan. Meron tayong Mercedes, Subaru, Audi, Ford, Mazda. Yan, halo-halo rito guys. Kia, Nissan. Yan, oh. Ayun na. Ayun si Mrs. oh. Yan. Ayan siya. Oh, miss na miss niya yung sasakyan niya. Oh. <laughs> Tama-tama sa kanya, eh, no? <laughs> Yan. Parking mo rito, mahal, doon sa kabila. Dito. Yan. Studless.
Bubuksan mami sunroof.
Yan, oh. Laki ng ano yan, 20-inch wheel. No?
Open natin sa sunroof, Papa. Papa, open mo sunroof. Pa, open mo sunroof pa.
Ah, ito?
Oh. Panganay.
Wow!
Wala pa. Ayan pa lang, oh.
Yan! <laughs>
Ayop!
Ah, di ka agad yan.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Wow!
Ayan o.
Ayop po naman, oh. Big time, oh.
Open mo yung sunroof pa sa pangalawa pa, sa pangalawa.
Big time!
Open mo pa, open mo pa, open mo pa.
Hindi na, huwag na natin bubuksan yung ano kasi maalikabok masyado. Okay na yan para medyo maliwanag, no?
Oh, let's go!
Hindi, try mo na eh. Try mo lang.
So yun na guys, alis muna kami ha.
Try mo.
So eto na kami, ang gulo ng pamilya, di ba?
Try mo! Try mo lang. Try mo muna. Try mo muna.
<laughs> Di ba? Ano, bye! Bye-bye! Bye!